Daan-daang residente ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur ang benepisyaryo sa isinagawang Lakbay ni Mayora at Give Heart ng provincial government ng MagSur. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Quiza Chavez.
Daang-daang residente ang nakabenepisyo sa medical mission ng Lakbay ni Mayora sa bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur, kung saan handog ang iba't ibang serbisyong medikal para sa mga residente sa bayan ng Rajah Buayan. Nanguna sa paghahatid ng serbisyo si Mayor Bay Maruja Ampatuan Mastura, katuwang ang Give Heart Medical Team ng Maguindanao del Sur Provincial Government araw ng Martes. Layunin ng hakbang na mas mailapit pa ang serbisyo ng pamahalaan sa mga mamamayan, lalo na ang walang sapat na access sa mga medical services dahil sa kahirapan. Bukod sa pagbibigay ng serbisyong medikal, naghandog din ang Give Heart Team ng school bags at armchairs para sa mga mag-aaral. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.